Dahil nga nakatanggap na ako ng email kagabi na pwede ko na daw makuha yung aking in-order sa online. Kaya bago ako pumunta sa trabaho ay dumaan muna ako sa mall para kunin ang aking in-order na iPhone fifteen Pro Max. Ilang beses at paulit-ulit kong pinag-isipan kung bibili nga ba ako ng bagong labas na iPhone fifteen o hindi. Marami rin akong pinagtanungan kung ano-ano nga ba ang issue kasi sabi sa nakikita ko sa mga review ay hindi daw worth it. Pagkatapos ng ilang beses na pagsisiyasat ay nabuo rin ang aking desisyon na bumili na rin dahil magagamit ko rin ito para sa maayos na quality sa aking mga vlog at nahihirapan na rin ako sa pag-charge ng aking ginagamit na cellphone. Ilang beses ko rin pinag-isipan to kung iko-content ko nga ba to or hindi. Dahil mainit na naman to sa mga mata ng basher ng inyong lingkod. At alam ko na naman ang sasabihin nila. Pero, syempre, ako pa rin ang masusunod kung anong gusto kong i-upload. Kaya, sa mga basher ko dyan, hello po. Meron na naman akong video na magpapasira ng araw nyo. Joke lang, naisip kong gawin content to hindi dahil para magyabang o dahil mang-inggit lamang, kundi para magbigay ng inspirasyon. Kasi alam nyo, mataas talaga magpasahod ang Australia at mataas din ang cost of living. Hindi lang yan, sobrang taas din yung tax na binabayaran namin dito. Pero bakit marami pa rin mga seaman o mga Pinoy na gustong pumunta dito at magtrabaho na kung tutuusin nga eh, halos tabla lang naman. Bukod sa quality of life and sustainability, eh, mataas rin ang purchasing power ng Australia. Ano nga ba ang purchasing power? Halimbawa, itong nabili ko na iPhone fifteen ay nagkakahalaga ng two thousand forty-seven Australian dollar or seventy-five thousand pesos. Kung minimum wager ka sa Pinas, kailangan mo magtrabaho ng four to five months para makabili ka ng iPhone fifteen. Samantala, kung minimum wager ka naman dito sa Australia, kailangan mo lamang magtrabaho ng eleven days para makabili ka ng iPhone fifteen. Kaya kahit international student ka dito sa Australia na katulad ko, ay kayang-kaya mong makabili ng iPhone fifteen. Siguro kung nasa barko pa rin ako nagtatrabaho, di talaga ako bibili nito dahil alam ko na pagbaba ko ay mawawalan ako ng income. Kaya imbis na ibili ko ng iPhone, ay mas pipiliin ko pang ipunin na lang para hindi ako kapusin sa budget kapag ako ay nakabakasyon. Lalo na dami pa naman mga trainings ang mga seaman. Siyempre, ito ay advance Christmas gift ko na rin para sa aking sarili. Deserve. <laughs> Muli, ako ang inyong lingkod, Kusinerong Mayor. At ingat!